Kaya, kaya na nga ako nakipaghiwalay para tumahimik na, di ba? Dapat, pag di na kita jowa, tumahimik ka na. Please, tahimik ka na. Ano babe? Ba't ang tahimik mo?
Ikaw kasi,
Huwag mo na isipin yung mga yon. Sana kahit ganito yung mga nangyayari sa atin ngayon, sana huwag magbago yung nararamdaman mo. Sana di ka magbago sa akin. Ano babe, mawala na yung lahat. Huwag lang yung pagsasamahan natin. Huwag lang yung pagmamahalan natin.
hindi ka kasi nakikinig sa akin eh. Una pa lang sinabi ko na sa'yo eh. Diba? Sinabi ko sa'yo. Una pa lang pinaalalahanan na kita eh. Hindi ka pa rin kasi talaga nakikinig kahit kailan.
Ano babe, lalaki lang naman ako, di ba? Nagkakamali. Sana mapatawad mo ako ulit. Tagal ko nang pinagsisihan yung mga yun.
Eh ano, tao lang naman ako. Diyos nga, nagpapatawad. Ako pa kaya. Kaya naman kitang patawarin. Pero sana huwag na maulit. Kapag nagkamali ka na sa isang beses, huwag na ulit-ulitin.
Sorry. Magbabago na ako para sa'yo.
Hintayin na lang muna natin lahat ng mangyayari.
Alam naman natin na sinisira na tayo ng mga yun, di ba?
Pero Mariano kasi, maraming naniniwala sa kanila. May mga taong naniniwala. Pati kumpanya, mga talent, staff, sira na Mariano.
Sabihin natin masira na ang lahat. Pero kailangan ba pati tayo masira din?
Bakit ba dumating ang oras na ito? Nabalitaan ko na wala
Namimiss ko na yung dating tayo.
Yung dating walang problema, walang nangingialam.
Ikaw kasi, bakit kasi ayaw mo talagang makinig kasi sa akin? Sinabi na kit- sinabihan na kita una pa lang, di ba?
Hindi ko naman kasi alam.
Paano kung maghiwalay na lang kaya tayo?
Parang isang pahiwatig na magpapaalam ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pababayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan?
Hindi ko kakayanin.
Paano kung ayaw?
Pipilitin kita.
Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di pa ba?